May competitor ang business mo, you have to adjust your operation. Okay, there are 4 ways to reshape your business. Yes, let's go, let's go. Yes, alam mo, kahit kumikita ang negosyo mo, kailangan may baguhin ka pa rin. May mga nagtatanong po sa akin business coaching, "Doc, okay naman kami, nakakasurvive kami, nakabayad kami employees and bills, and then may take home pa naman kami, dapat pa bang baguhin ang negosyo natin?" Kung ganyan din situation mo, ito yung sagot nito. Yes, you still have to reshape your business. Let's go, <laughs> let's go. Pag-usapan natin yan. Pero bago yan, kape muna tayo. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, pwede pong face-to-face or online. And of course, kung gusto mo ng training para sa iyong sales team o sa iyong mga empleyado, mag-PM ka lang sa personal level ni Doc. Let's go, let's go. Kape po. Okay, there are 4 situations wherein you need to reshape your business. First, you need to see, analyze the trend. Yes, ano ba yung trend ngayon? And paano natin i-reshape ang business natin? Kung ano ang trend ngayon, diyan tayo magbabase ng priority natin. So, when there is trend, analyze it, then you change your priority. And if you change your priority, babaguhin natin activities natin. Example, bigyan ko kayo ng sample. Sa amin sa IMG Rockstar Community, nag-change kami ng priority ngayon. Dati ang priority namin is, syempre, sinishare natin ang Kaiser 3-in-1, may healthcare, life protection, investment. By the way, pwede yan kahit nasa abroad kayo o nandito sa Pilipinas. So, nag-change kami ng priority because of this trend. Ang trend kasi ngayon, di ba, mga government employees, binigyan ng subsidy ng government natin ng 7,000 para sa kanilang healthcare. Tama? So, ang Kaiser po ngayon, meron kaming National Healthcare Shield. Ito po yung tinatawag natin 5-point health card benefits para sa mga empleyado ng gobyerno. Para sa inyong 7K na binigay ng ating government, ito po ang katapat niya na pwede natin gamitin, pwede natin i-avail. Now, because of this trend na lahat busy ngayon, lahat ng government employees, schools, and other agencies, busy-busy sila. So with this, we change our priority. Ang priority namin ngayon, this one. So because this is our priority, we change our activities. So ginagawa po namin ngayon sa amin, so yung mga seminar natin, yung mga pinupuntahan natin, ito muna, mga schools. So yung mga nagre-request based sa available schedule ni Rockstar, pinupuntahan natin yan. Okay? So ikaw din, ano yung trend ngayon sa industry mo? So from that trend, baguhin mo ang priority mo. Yung trend ang dapat mong priority. Yung dapat mong unahin. And babaguhin mo din yung mga activities mo. Okay? So second, in the advent of AI, so anong dapat natin gawin? Pwede na tayo mag-change ng employees requirement kasi may AI na eh. Okay? So, paano gagawin natin? For example, like ngayon sa amin, nag-change na ako ng requirement sa team namin. Kasi dati, di ba, dapat marunong social media, kailangan maraming alam, posting, captioning. So, yung mga requirement natin, copywriting, di ba yung mga requirement natin <laughs> sa ating social media, sa lahat ng mga business owners? Pero dahil may AI na, so yung requirement natin, hindi na ganun kataas yung level ng technical skill na dapat alam niya. Kasi tumutulong na si AI. Alright? So you are reshaping your business. Nire-reshape mo based on employees' requirement. Nag-iiba na employees' requirement mo. Maybe sa'yo, sa AI, dahil baka ngayon pa lang gagamitin ng team mo, ang requirement mo ngayon is expert or alam kung paano i-apply ang AI sa business nyo. Instead na ang hinahanap mo ngayon ay editor, videographer, or sales team, or kung ano man requirement mo before, ngayon, binabago mo na ng unti-unti. Ang requirement mo is someone who will study AI to help the different departments of your business. Alright? And third is, nagbabago tayo o we reshape our business pag meron tayong bagong competitor. Do not underestimate your competitor. Baka mamaya magaya tayo sa Nokia, di ba? Walang ginawang masama, maayos naman ang kanilang system, maayos ang kanilang cellphone, working naman, pero hindi pinapansin yung mga competitors na nag-i-innovate. Nalimutan nilang mag-innovate. So, pag merong new competitor sa paligid mo, may competitor ang business mo, you have to adjust your operations. For example, kung coffee shop ka, may competitor ka dumating, adjust your operations. Baka sila hanggang 9. Eh, ikaw dati hanggang 6 lang. Di mag-adjust ka, mag-extend ka rin ng time. So, another price. Tingnan mo yung pricing mo. Baka sobrang layo doon sa competitor natin. So, you see, you have to adjust based on your competitor. Okay? Kailangan pinag-iisipan din natin yan as a business owner. And last is season. Tingnan natin kung ano yung season ngayon para nare-reshape ang business natin. Ngayon, ber months, di ba? So, kailangan ngayon, nagpo-produce ka ng mas madami kasi uso ngayon ng gift, di ba? Kailangan makabenta kayo ng marami. So, you have to double your production. Kung nagpiprint ka ng, for example, 100 shirts a month, so siguro ngayon, 150, 200. Nire-reshape mo, nag-a-adjust ka ng production mo. Kasi mas maraming order, mas madaming nagma-market. So, yung adjustment mo, more production. So, that's why you need more marketing. You need more sales. So, that's how you reshape it pagka depende yan sa season natin. Like, for example, kami ngayon, kanina kausap ko si Mac, no? Ang aking head sa merch namin. Hindi pa namin nilo-launch talaga yan. Pero, this ber months, sabi ko, mag-adjust tayo. Kailangan i-push na natin yung pagbebenta niyan.
Not for the Rockstar itself, pero para sa kanila, sa employees namin. Kasi gusto ko mag-party kami, mag-program kami, then magbigay tayo ng incentive from our merch. Kasi ber months, kaya alam ko yung mga tao ngayon, maraming pambili yan, di ba? Bili tayo ng bili. So, may adjustment tayong ginagawa sa Rockstar. So, same with you. Reshape your business. Kahit kumikita na yung negosyo mo ngayon, tingnan mo pa rin ang trend, ang AI, competitor mo, anong season ngayon, and you adjust your business, you reshape. And to help you more, I can coach you po sa lahat ng mga business owner. PM na sa personal FB ni Doc. Let's go, let's go. Kape po.